Uh, there were all uh, there were a lot of documents that were submitted to this uh, representation and I wanted to explore lamang. Kasi in the last hearing, nakapag-focus ako kay uh, Mayor Kapil. Uh, Mayor Kapil, ano? Mm -hmm. uh, kasi I, I did allow you to deliver your uh, opening statement and you have uh, sent it to me. And as I was reading it, ano? medyo parang medyo mara ako, meron akong tinamaan dito eh. Uh, kita, pero eto mayroon akong binasa dito. Eto nakita ko to ngayon. Sinubmit mo sa dito sa, sa opisina ko. Ang sabi mo sa akin, eto ang sinabi mo sa opening statement mo. A total of 12 raids have been conducted in Pogo sites in Pasig. Dalawa sa Paranaque, Las Piñas, Muntinlupa, dalawa sa Pasay, Bamban, Clark, and Angeles. Lahat din po yan, may mga serious allegations of crimes like human trafficking, kidnapping, and scams, among others. And yet, kami po sa PORAC ang naging sentro ng atensyon. Bakit po ganun ang nangyari? Nag-approve lang naman din po kami sa legal na proseso ng business permit. And yet, kami po ang sumasalo ng lahat ng blame. Bakit kung sino pa ang humaharap, siya pa ang pinupukol? Bakit ako lang po ang andito? Nasa ng ibang mga local chief executives na may mga pogo rin na nare-raid para sama-sama naman po kami humaharap sa inyo at tumutulong sa pag-drop ng mga batas. In aid of legislation, I'm sure they can contribute a lot too. Sinabi mo ba to? Uh opo, Mr. Chair. Oh, kasi nga, uh, medyo, <clears throat> nakita ko rin yung, uh, yung uh, mga uh, timeline of key events that you have submitted to us. And during the, the uh, hearing last time, I wasn't able to read this. And uh, during the submission yesterday of these documents, I read. Yes, Mr. Chair. May ako sa Opo. Okay. Para medyo lumiwanag yung kaisipan ko sa mga bagay na inaipukul ko sa iyo noong nakaraang hearing. Kailangan na upo bilang mayor ng uh, PORAC? Uh, I was elected 2019, uh, Mr. Chair. At dito sa timeline na binigay mo sa akin, correct me if I'm wrong, that noong dumating ka doon, gawa na yung pinaglagyan ng POGO. Is uh, this correct? Uh, yes, Mr. Chair, Barry. Uh, hindi lang uh, uh, nai-apply noon ng uh, building permit at the occupancy, pero gawa na po yung Thai court noon. So in other words, nung dumating ka noong 2019, yung building ng IGL or kaya Pogo, nakatayo na. Nakatayo na po. At sila humingi sila sa iyo ng tinatawag na business permit and building permit. ay yes. hindi, humingi lang sila ng building permit yes, as, Mr. Jim. as built as built kasi ito nakalagay sa iyo eh kaya binigyan mo sila nang uh, tinatawag na non non issuance of the business permit because of this violation di ba yes mr Chair. so in other words uh, sino nag-approve nung uh, pagpapatayo ng uh, building na uh, dinatnan mo na uh, although hindi po pina-approve nung uh, last administration Uh, na datnan ko na at uh, pina-approve na po ng uh, Willwin uh, Corporation sa amin yan. Pero uh, magigitan naman po sa timeline namin na uh, kompleto po sila ng requirements and uh, 2019 naman talagang legal po ang uh, pogo kaya we approve, uh, Mr. Chair. Uh, yung uh, from the time na nag-apply sila ng uh, Lono from our uh, Sangguniang Bayan, Uh, and uh, the uh, permit the mayor's permit but would you uh, agree sir? with me you know, uh, congressman uh, mayor that the right procedure after the issuance of no, no uh, business permit uh, no de de the business permit in January 2024 hindi ka na issue of business yes. permit right? Your Honor. so closure talaga ang dapat no But but, but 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 hindi mo talaga siya pinadla? Alam mo, yun lang ang medyo nakita ko yung mga sequence of events dito. Eh, and I, I I would agree with you, no? Paano bang sinasabi ko na talaga nang dumating ka wala nakatayo na eh. Nakatayo yes. na. This was conceptualized before you were elected. Sino mayor during that time? Uh, yung pinalitan ko po si Mayor Carling Dela Cruz. So sila nag-conceptualize ng pagtatayo ng pogo doon. And even the ah. uh, The ano di di uh uh, uh, uh uh buying of all these properties uh, hindi ka kasama. Kumbaga, nabili na yung property nung dumating ka, nagkaroon na ng consummation ng buying eh, di ba? Uh, siguro po nung inabutan uh, nung inabutan ko na uh, approval of permits na lang sa akin kasi uh, 2019 po 'yon na uh, kompleto naman po yung mga requirements nila. Okay, so, um, in other words, hindi mo siya pinadlock eh, no? Nung, uh, nung 2020 uh, po na makita mo yung mga violations. Apo, uh, uh, meron po kasing uh, proseso on uh, padlocking, uh, Mr. Chair. So, ano yung mga proseso ng po, padlock? Uh, based po uh, sa, uh, siyempre, uh, I ask also my uh, lawyers, uh, yung padlocking uh, daw pa po, kung uh, alimbawa, Uh, restaurant, uh, dahil uh, merong uh, na poison o na nakakain ng uh, masama doon, uh, pwede mo siyang ipadlock. Pero in this case po, sila-sila uh, lang kasi doon uh, at uh, hindi hindi naman sila nakakakos from outside uh, ng uh, any any pero uh, alam mo ano Mayor Kapi Kapil yes. no kapag walang business permit yan talaga dapat ipadlock mo yan. Yun ang procedure talaga Jenny eh after writing them a letter. Uh, there must be a reason behind why you did not padlock. There was a reason behind. Uh, it's either hindi ko alam kung uh, kung uh, kasi alam mo sa totoo lang uh, Mayor Kapil ang daming allegations sa'yo, ang dami. And, yung may nakita, may nak, eto, eto, you, you have to explain this, no? And I know you can. And I know you can. As a matter of fact, I am giving you the benefit of the doubt. You need to explain yourself rightly. You know why? Because ikaw na didiin dito eh. Be, being the mayor of the, uh, of the municipality of Porac, lahat sa'yo, sa'yong babaksak yan. Bakit? Ikaw nag-i-issue ng na lahat eh. Di ba? And if there are some, some, some clandestine or sinister na mga whispering on the on the different sides, still at the end of the day, ikaw pa rin ang magdidesisyon. Correct? Uh, yes, Mr. So, Chair. Pakita natin yung pa, pa. ayan. Uh, Mr. Kat Chair, yes. uh, yun po yung uh, sinasabi ng isang vlogger hmm. na sa akin daw po yung dalawang uh, condo unit na yan. Uh, na, bago ka magsalita. Ako ako I'm being fair here, ano? Being the chairman of the Committee on Public Order, hindi kasi kami basa-basa niniwala kapag walang ebidensya. What I, I I delivered in the last hearing is based on the procedure of a local executive on doing his job, on not issuing the business permit. And you haven't done the right the right job uh, in in uh, closing that ano that premises. But in here, may pinadala at meron ka din pinadala. And I want to clear your name no? in here. No? Kasi sinasabi dito, ikaw may ari nito. Itong condominium na, ito na, na, sinasabi ng mga vlog na ikaw may ari. But sa pinadala mo rito mga dokumento pertaining to these two condominiums, ay lumalabas na 3 million to at itong isa is 2.5. Do you own this place? uh i categorically deny that uh, Mr. Chair. Uh, yan po chinyer namin sa BPLO namin uh, may application naman ng uh, permit uh, 2012 pa po hindi pa po ako mayor, kapitan ako ng uh, bayan ng barangay namin. Natayo na po yung isang building na yan. 2015 the second building. Uh, kaya ang sinasabi niya po etong mayor ako doon ko tinayo yan. Kaya uh uh may, uh, may uh, permit po sila sonamu real so son sonemu uh, realty corporation and are you willing to um, to undergo on signing a uh, a waiver uh sa amlak para to find out the veracity of all your of all your, ano, your uh, claim na hindi ko may-ari nito, pati yung mga mansyon na sinasabing ikaw ang may-ari? Uh, yes, uh, Mr. Chair, kung yan po ang kailangan uh, na ako'y mag-sign po ng uh, waivers, Uh, I am willing to sign uh, kasi wala naman po akong tinatago, uh, Mr. Chair. And uh, are you willing to cooperate fully with authorities And agree to a comprehensive uh, lifestyle check as well. Uh, yes, Mr. Chair. Ako po, uh, at the age of 23, uh, 53 na po ako, uh, 30 years, uh, maaga po akong nagnegosyo. At uh, yung pong uh, kung ano ang uh, meron ng pamilya namin ay dahil pinagirapan po namin sa uh, maayos at uh, matinong uh, negosyo po. Ano ba trabaho mo bago ka pumasok sa politika? Uh, isa po akong businessman, is a pharmaceutical distributor. And, ah, yes. Okay, so nung lumaban ka nung 2019. Apo. Oh, ilang kayo naglaban? Ah, uh, tatlo po kami naglaban noon. Sino-sino ang mga nakakalaban nyo? Ah, uh, the former governor, uh Mark Lapid and the incumbent. Nakalaban mo si Mark? Yes, Your Honor. Ah, nakaalaban kayo sa politika? Ah, uh, opo. Pero kaibigan ko na po. Kaibigan ko po siya ngayon. Sila ngayon. Sa politika lang po. So, sino isang nakakalaban niyo pa? Ah, uh, incumbent, three-term uh, vice mayor kasi. Ah, uh, mayor, ah, uh, yung pong incumbent mayor, tapos na po yung term niya. Your Is Honor? it true, ah, uh, Mayor Kapil, that the, ah, uh, kasi nabalitaan ko lang po to na yung inyong pong uh, Pogo, walang akses sa porak. Kumbaga, eh, ang daan ay eh, pupunta ka pa ng Angeles para makapasok ka doon sa Pogo. Is it is true? Uh, totoo po yan, uh, Your Honor. Uh, kung, ma, uh, kung mapapasyal po kayo sa aming bayan, talagang uh, kakaiba ang uh, aming uh, Pogo. Siguro sa buong Pilipinas po. Uh, kasi wala kami, wala kami talagang uh, entry-exit sa porak, Iikot ka pa ng Angeles. Kaya sa totoo lang po, ang aming mga kababayan hindi hindi man pansin ng Pogo dahil, uh, pero siyempre, uh, in, in, hindi ko naman po uh, uh, tinata, hindi talagang territorial jurisdiction po ng PORAC pero ang entry and eh, exit niya po talaga is Angeles, uh, Your Honor. So, <laughs> Mr. Chair, Mr. Chair, Mr. Chair, in relation to what you're saying, alam mo, bago kita i-recognize Congressman Abante, medyo parang nababago ang pananaw ko sa ihip ng hangin. Ano at well anyway, it is for my own appreciation, no. But later on I'll be asking the members for a siguro mag-usap usap muna po tayo. Si Congressman Abante ko muna. Gusto ko malaman kung yung municipality ng Porac kung ano pong klasyon. First class municipality po. First I mean, class municipality daw. First class municipality po. Okay. Siguro dahil pharmaceutical, ang suggestion ko na lang, Mr. Si che, dahil pharmaceutical yung trabaho ni Mayor, gawin na lang niyang hospital. And uh, darating po tayo dyan, ano. kasi ano, ito, ah uh, uh, meron pa ako papakita ng isang ano, ha? ito yung ano, uh, ito yung uh, whirlwind. Siguro, uh, pa, pa, pakita picture ng whirlwind. Kasi they applied eh, sa SEC eh. Ah uh, paki yung picture ng uh, nung SEC. Before I recognize Congressman na uh, ano uh, kasi mayroon pang singko po to tong SEC. Ito nasa whirlwind. Pwede bang isum na medyo? Kasi kung mapapansin po natin sila may-ari ng whirlwind. Ang whirlwind po ito po yung if I'm not mistaken no mayor ito yung uh, may-ari na lupa. Yes, Your Honor. No, yung may-ari na lupa. At uh, sa kanilang application, mapapansin natin, yung Daniel Salcedo, 1% Pilipino. Oh, 1% lang kanyang uh, contribution do sa, sa stocks. Si Catherine Cassandra Ong, ito yung nahanap natin na nagtatago ngayon, na sinabi niyang Pilipino siya and I really doubt it kung Pilipino siya. Di ba? 58%. Xiang Tan, Chinese, 10%. Duan Ren Mu, 20%. Chona Alejandro, Pilipino, 1%. Jing Gu, Chinese, 10%. Kung si Cassandra Ong ay Chinese, no? Pure Chinese yan. Kasi ako, ako naniniwala dito sa investigation natin that we have found out a lot of uh, Chinese people pretending to be Pilipino para makapag-own sila ng property. 2% lang ang pag-aari ng mga Pilipino jaan sa porak. So in other words, Mr. Chairman, it is uh, Mr. Chairman, <laughs> sa ating mga members, it is really imperative for us to find out this Catherine Cassandra Ong. At pag napatunayan natin na siya po ay Chinese, yung property niyan dapat nang i-take over ng gobyerno. With the um, with the um, freezing and preservation asset issued by Lucas Bersamin, dapat isama din to. Uh, Yusek. Yusek uh, Gilbert. We need to find out. Itatasking natin ng PSA ngayon. Malaman natin ilan ng birth certificate itong si Catherine Cassandra Ong. At kailangan malaman, malaman din natin sa immigration, sa DOJ, yung in and out ni Cassandra Ong sa Pilipinas para malaman natin anong ginamit niya. Philippine passport ba? Or Chinese passport? In that, makikita po natin kung sino Itong si Cassandra. Ah, siguro paok meron kayong initial uh uh, imbe, uh, uh, uh initial uh, information about Cassandra. Do you have? Uh, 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 yes, Mr. Chair. Uh initially the uh uh Porak Pogoham sir may preservation order na po yan sir. Um, and uh as to the identity of uh um Kat, Cassandra Ong uh, initially sir meron na rin po tayong info so what's the uh, information about her hindi po siya sir uh, Pilipino exactly okay so kung hindi siya Pilipino yung pagbebenta ng mga nila Ruperto Cruz dito kila Cassandra Ong sa korporasyon is illegal so hindi na nila pag-aari yon in other words itong korporasyon na to hindi nila pag-aari yan because they bought it illegally Tama Mayor Kapil Mayor Kapil going back to you Yes your honor <laughs> Hindi mo kasi siya pinadlock talaga eh Bakit? Apo, uh, siguro po Huwag na tayo magpaligo-ligo eh uh, yun lang po hindi namin inisyu ng permit ng uh, January 2024 It shows na talagang hindi po namin binibigyan ng uh, uh, special treatment, Your Honor. Kaya, uh, nung pang uh, bago pa uh, renaid o oh, pagkarade po ng uh, PAOK, eh, wala na pong permit sila ta That is, talaga Dati Sabi na dito, sa uh, Mayor Kapil, sa statement mo, sa iyong, uh, actually, bibigyan nga kita ng pagkakataon para i-deliver mo itong iyong opening statement. Eh. Bakit ako lang ang pinupukol? Bakit ako lang Bakit ako lang ang nandito? Nasaan ang ibang mga local chief executives na may pogo na ni-raid para sama-sama naman kaming humarap sa inyo. Bakit mo nasabi itong mga salitang ito? Uh, kasi po parang uh, nasisinggle out po ako na nag approve lang naman ako ng uh, legal pogo, legal pogo, legal business. Uh, bakit ako lang po, 'di ba? Uh, 12 nga ang uh, na-raid na meron meron ding uh, katulad nung sa amin. Uh, bakit ako lang po ang nandito? di ba? from 400 down to 43? Ibig sabihin may mga lapses, may mga pagkukulang po sila uh, some, dahil hindi na sila na-renew. Uh, bakit wala po sila rito, Mr. Chair? So uh, para that, makatulong naman po okay, uh, sila, baka mayroon Mayor po Mayor I'm going to ask you, what do you propose to this committee? Uh, actually, kahit doon sa Senate po, sinabi ko naman na uh, I'm for the total banning of uh, Pogo. You're no, no no. Uh, uh, no, no. To those uh, mem mga LGUs na binabanggit mo na bakit ikaw lang nandito, bakit yung iba wala. So what do you propose us to do? Uh, sana po para sama-sama kaming mag-explain uh, kasi pare-pareho lang naman po kami nag-approve ng, uh, <laughs> ng permit at baka para makatulong para makatulong po kaming lahat uh, sa pag-iimbestiga po dito sa sa pogong ito baka meron po silang uh, mga mas magandang idea uh, in aid of legislation your honor ito uh, mayor kapil ang list of cancelled pogos na sinabmit na sa atin nung paman di ba lasiring pa eh. And that's the reason why we're asking the help of the different LGUs. We're not against the different LGUs. Especially yung uh, mga honest talaga dyan. What we are against, eh, doon sa mga talagang nakinabang dito. Kung sila yung nakinabang dito, eh, yun yun ang problema. Um, Mr. Diba? Chairman? And uh, I'm still wondering, dapat andito sila ngayon yung ating... Mr. Hadigan. Chairman? Sige, uh, Congressman. Um, since our, um, our resource person is requesting na tama naman siya eh, bakit siya nasi-single out at this moment? Ba't hindi natin siya pagbigyan at imbitahin natin ng ibang mga chief executive na kung meron siyang alam, ba't hindi niya sabihin ngayon at ng ating imbitahin dito sa ating committee? susunod na hearing natin, Mr. Chairman. Mayor Kapila, intindihan mo yung uh, request ng ating mga kasama. Kasi, uh, basically, kapag titingnan namin yung sitwasyon is, uh, kasi ikaw, willing ka magpa-lifestyle, willing ka mag waver uh, lahat, Pwede Pe mo gawin humaharap ka dito 'di ba so basically uh, wala ka ng lawyer uh, 'di ba so andyan ang mga we can see the uh, truthfulness ng mga sinasabi mo right now and uh, we wanted to give you the benefit of the doubt kung mayroon ka nalalaman about others so this is your moment to tell us